Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa aking panibagong video. Video reaction muna tayo ngayon. Kasama ko po si Kuya Barbero TV.
Hello, shoutout po. JC The Barber PH po. Pakisuportahan nyo ang kanyang first reaction video, ano? So, magre-reaction po si JC The Barber PH ng video ni Dara po, no? Pero kasama po yung reaction video ni JC kay Erica, no? Bali, ang re-reactionan po namin ay mga video ni Kalingap Rab.
Siyempre.
So, sana suportahan nyo ito si Dara, no? At napakabait na bata na ito. So, JC The Barber, ikaw na bahala mag-react.
Simulan na po natin. Pagpasensyahan niyo na po yung pag-react natin. Dahil first time pa lang natin to. Yun po, simula.
Ayan mga kalingap, pakisuporta po ng channel ni JC The Barber. Ayan, at sa mga gusto rin pong magpagupit, napakalupit po na barbero. Pasupport po na kanilang channel, pasubscribe, like, and share. Thank you mga kalingap.
Ayan, hello po. Isang mapagpalang araw po sa ating mga kalingap. Welcome back sa ating channel. This is Kalingap Rab. Ayan, dito rin si Edo at mga kasama natin, ang K-Boys. So, dito, tuloy ang mission natin araw-araw po, ano. Although minsan hindi tayo nakaka-vlog sa isang araw. And meron naman pong araw na nakaka-vlog tayo dalawang beses. So, ayan. Congrats pala kay na Vincent Calyada at sa kanyang misis. So, ayan, congrats kay Vincent. Galing kami doon
Kinasal pala si Vincent Calyada. Ay, congrats po.
Oh, si Vincent Calyada nung nakaraang araw lang. So, shoutout Vincent Calyada.
Oo.
Sana ay magtagumpay ka sa pagkakaroon ng pamilya, no?
Pamilya.
So, congrats po. Binabati po namin kayo ng mga Kalingap Barber, no?
Yes.
So,
Congrats po kay ano, Vincent Calyada. Siya yung nag-scout kay Rachel. Siya po, panoorin natin.
kanina. So ayan, after ng kasal, diretso kami dito kay Dara para maghatid ng tulong po ng sponsor. So hindi po namin patatagalin para magamit na po nila Dara ngayon darating na pasukan. So tara mga kalingap, samahan niyo po kami. So andito po tayo ngayon, kina Dara.
Grabe yung bahay ni Dara, ano? Ang liit lang pala. Nakakatakot pala sa lugar na to. Bundok pa naman.
oh, medyo
Tapos sila lang dalawa magkapatid.
kaya nakakatuwa din si Dara, no?
Oo.
Talagang matapang na babae at malakas ang loob.
Oo. Malakas talaga ang loob. Parang siya na yung ano, bilang
Magulang, tumayong magulang.
magulang na. Oo. Lahat ng mga gawain siya na gumagawa sa loob ng bahay. Yun po, panoorin natin.
Tao po.
Walang tao.
Walang tao.
Oh, eh, dun.
Walang tao. Nasa labas yata sila.
Dun sila, bro. Pasok mo muna yan dyan. Ay, Dara! Ano? Di ka nag-aalam, may tao na dito, ah. Kumusta ka?
Ayos lang po.
Oh, Dara, dyan mo yan may isa. Ang dami niyo palang tanim dyan, ah. Sino nagtanim yan?
Sa lola po.
Si lola mo?
Opo.
Ah, ginagamasan mo kasi
Tataniman po ng talong.
matanim kayong talong.
Sipag naman ni Dara sa bundok. Nagdagamas ng ano sa bakuran nila.
Oo, responsableng bata.
Parang ano, sanay talaga sa bundok.
Tsaka ano talaga, ano siya, sanay sa hirap.
Oh, sanay sa hirap.
Hindi siya maarte.
Relate ako sa mga ganitong ano, ginagawa ni Dara sa bundok din kami.
Oo, kasi nagtatanim ka rin, di ba?
Oo, nagtatanim din ako, nagkokopra, ano ng palay. Lahat ng mga gawain sa bundok, ginagawa namin yan.
Oo, lahat.
Naggagamas ng mga halaman sa ano, taniman ng mga gulay. Sin, saludo kay ano, kay Dara, pagka babae.
So ayun mga kalingap, ang ganda. Ang linis talaga dito kina Dara. Kasi ayun din pupunta tayo dito. Yung ginagawa nila. Libangan mo yan. Laki bang ginagawa dito?
Ito kuya ko. Opo.
Hindi ka nag-Facebook?
Dito lang po.
<laughs> Walang signal. Ah, Bea, Aber. So, baka may tanim ka.
Mahina ang signal sa kanila.
Medyo mahina ang signal sa kanila talagang walang signal kaya walang gaano si, ha?
Kaya mabuburing talaga. Nabuburing talaga sila pag walang ano. Kaya kahit ako, pagka mahina ang signal, ang gagawin ko talaga maglibang sa bakuran ng bahay.
Tsaka ano, tsaka doon mo makikita yung ano, yung pagiging simple.
Magtatanim, gamas. Oo, yun.
Kasi di siya naghahanap ng ano eh, ng parang pagkakaabalahan.
Kaya nga.
Kaya mahusay na babae yan.
Nakakalibang kasi pagka mga ganung gawain, lalo na pag sa mga ano, walang signal yung cellphone mo, no? So, papanoorin po natin.
May tatapakan dito.
Wala po.
Wala naman.
Matanim pa lang po.
Ah, matanim pa lang kayo.
Mabili pa lang po.
Kumusta naman, Dara? Kumusta naman kayong magkapatid dito?
Ayos lang po.
Okay naman.
Opo.
Masaya ka ba nung birthday ni Erica kasi nakalabas ka?
Sobra po.
Ha?
Sobra po.
Oh, bakit? Bakit ka masaya?
Ano po, masyado na po kasi kaming close, kaming tatlo, tapos ng Ate Rachel po.
<laughs> Ba't kayong tatlo lang? <laughs> Kayong lahat?
Kami lahat po.
Ah. Pero pinaka naka-close mo talaga sila, Erica.
Opo.
Bakit silang pinaka naka-close mo?
Ano po, ano sila, nakikisama po sila sa akin, tapos ang mabait po nilang ate.
Parang ang turing mo sa kanila ate.
Opo.
Gusto
Turing na nila talaga magkakapatid. Kasi yung unang pagkikita nila ni Dara, si Erica talaga yung pinakaunang pagkikita nila, tapos si Joy. So yun, tsaka dumating na rin si Rachel. So yun, tsaka doon sila nagkakilala. Para na silang magkakapatid at magka-close na agad sila. Grabe. Unang pagkikita pa lang yun, parang close na close na agad eh. Pero pinakamalapit na ano talaga kay ano ay kay Joy tapos si Erica, ano. Sige po, panoorin po natin.
mo ba mag-birthday ng ganon?
<laughs> Pwede naman po.
Baka maano ka niyan, pinagangganyan-ganyan mo yung itak mo. May pagkain pa kay Dara?
Meron pa naman pong bigas. Pero yun, wala.
Ulam wala na. O, tama-tama yung ano namin. Buksan mo, Eds, itong ano, dala natin. Tamang-tama.
Naalala ko yung bahay namin ng ganito, nung nasa bundok pa kami. Ganyan na ganyan yung bahay namin talaga dati. Bali, tatlong bahay namin, yung isang bahay na sa bundok, ganito talaga. Kumbaga, parang kubo lang. Pansamantala lang. Kung halimbawa, sa palayan ng trabaho, doon kami nakatira. Pero naranasan namin talaga ganito yung buhay nila. Nakaka-relate. <laughs> Oo, nare-relate ako sa mga ginagawa ni Dara.
Kakarelate.
Nung buhay siya, bukid talaga. Mga ginagawa. Pero saludo kay Dara kasi ano lang, solo lang siya sa bahay. Parang magulang na siya. Mahirap yung mga ano, walang magulang tapos wala kang kasamang magulang sa bahay, sa loob ng isang bahay. Pero grabe si Dara. Saludo. Ano kay ano, Dara,
Katuwa.
nakakabilib, nakakatuwa. So yun, panoorin po natin.
Ayan po. Ngayon po kasi talagang sila Dara ay talagang tinututukan po natin kasi wala po siyang parents, no? Wala siyang kasama dito, guardians. Talas ng itak ni Dara. Ano yan? Kay lola mo? Ayan na, Dara, may groceries kami para pag wala kayong ulam, ay di na kayo lumabas.
Kaya naririnig mo na yung ano, di ba?
Ayan.
Pagka, ano na, pagka
Yun, ayos. Kitang-kita na natin.
naka-play yung video, hindi naririnig.
Ang dami.
Paliwanag mo lang kung ano yung ginagawa nila, ano masasabi.
Ito po mga kalingap, bahay nila Dara. Ay, may ilaw naman pala. Ayan, nakainap na po ang bahay nila Dara. Ayan.
Maganda may content ka na pag may ganyan ka.
Grabe si Dara, nandito lang yun. Talagang ano lang sila dito. Ba't di kayo lumalabas nila, ano? Nila Ate Joy at Ate Erica mo.
Niyaya pa ako minsan.
Niyaya ka?
Hindi naman po ako nakakasama minsan kasi po wala po ako dito nung isang araw. Ito po, tubig. Tubig.
Sige po. Thank you, thank you. Oo, lapit lang. Pwede kang tumambay kina Erica kasi dyan lang yun, no? Sa labasan. Alam mo yung bahay nila?
Hindi pa po.
Lapit lang pag wala kang magawa. TikTok kayo. Swimming, masama ka? Nagpaplano kasi kami mag-swimming bilang celebration ng successful na birthday party ni Erica. And yun, maraming ano, celebration na rin kasi grabe, nakagawa tayo ng panibagong record sa ating YouTube channel. 101,000 live viewers
Grabe. Nasa 111,000 views sa premiere pa lang. Grabe. Ang lakas. Nakagawa si Kalingap Rab ng record, ano?
Na ano niya, na beat niya, no?
Panibagong record. Oo. Nasa 111,000. Yun at magpapaswimming pala ito si Kalingap Rab.
Kasama si Dara.
Lahat sila magkakasama. Si Dara, si Joy at Erica, saka si Rachel. Halos siya ni puwersa sila. Sigurado, mas ano to, mas malaki pa yung mga manonood, yung mag-aabang ng premiere, ano. So yun, supportahan po natin si Kalingap Rab. Sino po? Tuloy po natin.
sa ating premiere. Ay, <laughs> hindi ako nagkakamali. 111,000. Ayan. So, sasama ba kayo ni Bea?
Opo.
Pa nag-swimming? Dito lang naman sa malapit. Oo, kasi ano, dapat andun rin kayo kasi para mas maging close pa kayo nila Erica, di ba?
Opo.
Mabait ba sila?
Opo.
<laughs>
<laughs> Madadaldal din po eh.
Sarap ng tubig dito. Nag-inom ka na. Galing yan dyan, no? Sa balon.
Kaya dapat may short yung video eh.
Kaya nga, sarap.
Kaya dapat may short video ka lang, mga 5
Kailan ang pasukan nyo? 29?
Opo.
minutes to 6 minutes.
Ayun. Naka-ready na ba yung gamit nyo?
Kuhain mo lang yung mga ano, yung mga
Hmm?
Siya na po.
Asan yung uniform mo?
Ayun na po yan.
First time ni Dara magkaroon ng sariling uniform. Pati si Bea meron na rin.
Meron na din po.
Ah, yan. Ilan yan? Ilan ang nabili mong uniform?
Pinatay po. 250 po.
Ilan? Ilang pares yan? Isa lang?
Isa lang po.
Ba't isa lang?
Pang Lunes, Martes lang naman po to.
Ah, bakit pag Tuesday?
Tapos pwede man din pong ano, puting t-shirt lang po.
Ha?
Puting t-shirt lang po pwede din.
Ah, so pang ano lang yan? <laughs> Ito may mga sabon pa, ah, Dara. Ito. Yan.
Ikaw na rin ang naglalaban ng damit nyo, no?
Opo.
Tinutulungan ka ba ni Bea?
Minsan po.
Ha?
Minsan po.
Ayun. Ano sabi ni Papa mo? Ha? Wala bang update?
Hindi pa nga po nakakausap po. Hindi pa.
Hindi pa nakakausap. Ilang linggo na kayo nakapag-usap?
2 linggo na po ata.
Hello? 2 linggo na sila hindi nag-uusap. Hindi ka ba nag-aalala kung
Nag-alala nga po eh.
bakit 2 linggo na kayo hindi nag-uusap?
Parang di pa ako nakakontak. Pag tinatawagan ko din po siya, di po nakakontak.
Kasi sa bundok siya minsan, ano, naka-assign. Bundok din pala doon. Dapat dito na lang, maraming bundok dito. <laughs> Si ate mo,
Nasa ano po, Manila.
nakakausap mo ba siya?
Opo.
Kaya tinatanong kita kasi, syempre, kailangan mo din ng makakausap, di ba? Kahit kayong dalawa lang sana dito, kahit kayong dalawa lang ni Bea nandito, kailangan pa rin ng assistant kahit sa ano lang, kausap lang. Ayan. Napaalam ka ba sa mga ginagawa nyo dito?
Opo.
Papaalam mo kina ano, kina...
Wala tito po.
Oo.
People knew her by her will
Nakaka-copyright ako pag ganyan, ano?
to make it whatever she put her mind to.
May copyright. Hindi wala lang. Pwede mo, mute mo na lang.
Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue.
Mute mo na lang yan.
She kept dreaming of a world big enough for
Dalawa na tatlo na lisensya ko.
Ang bait nila. Tulong-tulong talaga silang magkakapatid. Pati si Bea mabait din.
Bait.
Ano dalang, si ako naman.
Hello po.
Ikaw lang talaga ko.
Ba't pinasot mo?
Ha?
Ba't pinasot mo?
Eh, ayun nga.
Bihira
Andyan pala si Aljun. <laughs> Anong gagawin kaya ni Aljun dito?
ka nakasan.
Gawa. Susuotin nga ako sana yung ang kasal kaso wala na tayo sa kasal.
Ay,
Alam ka naman na mga ko tayo anak sa lang ako.
Mainit.
Oo, alam ko nakakawala ko ng respeto pero kasi sila ko sila mga nanonood ko. <laughs> Hello, Dara!
Hello po.
Ay, sorry. Natatakpan ko ng electric fan.
Okay lang po iyan.
Kamusta ka naman?
Ayos lang po, ikaw po.
Ang sipag mo talagang babae, no?
Thank you.
Mukhang nasa iyo na yata lahat. Lahat ng katangian na hinahanap ko.
Ay,
Baka gusto mong tulungan kita, oh.
ay wag na po, kaya ko naman po itong...
Kaya ko na yan?
Opo.
Sorry. Ang sipag mo talagang bata. Halos lahat ng katangian nasa iyo na. Yung kagandahan, kasipagan, katangian. Ay, mali.
Gaano na nga kayo dito at tagal ate?
Matagal na po kami dito. Simula na pa po.
Nagpapasalamat ako kayo sa Alinga kasi natulungan niya kayo, gano'n.
Opo, sobra po.
Ako nagpapasalamat ako kasi nailala ita. <laughs> Joke lang. Ala, o kailangan na ng tulong. Ngayon, ano yata kayo?
Hindi po.
Sanay ano ay, ora o kaya.
Grabe galing ni Dara sa mga gawain sa bahay. Kahit pag pinang damit, kitang-kita mo naman eh. Talagang marunong sa lahat ng mga gawain sa bahay. Yun, tuloy po natin.
Sanay na kayo sa hirap. Samantala nga ako, hindi ako sanay-sanay. Kamusta yung arte ni Erica? O, maganda ba?
Sobra po. Nag-enjoy na masyado.
Anong gusto mong sabihin sa Alinga? Kasi tinulungan ka nila.
Siyempre po, nagpapasalamat na masyado.
Sa akin.
Being good boy ka na lang.
Ah!
<laughs>
<laughs> Grabe, nakakakilig na na. O, ang marinig kita ni Erica. Huwag naman sanang ano yan.
Hala ka kay Ate Eric.
Oo. Basta ko, Ate Dara, ang hiling ko lang ko sana sa inyo, yung makayanan na yung pagsubok na darating sa'yo.
Opo.
Tapos dapat, kung mga api sa'yo, nabasa, lumabang ka din. Kasi hindi lahat ng mga taong katulad mo ay hindi na lang pwedeng tapat-tapakan. Dapat lumaban din. Kaya mo, katulad ko, kahit lumabas ako, totoo naman eh. <laughs> Totoo naman na ganito yung mukha ko. Pero ginagawa ko yung role ko bilang kontrabida. Ganun. Matanong nga lang o ala ita. Kanino ka o maboboto ka? Kay Edo, ay kay Kuya Edo o sa akin? Kasi ako, mayroon na ang katangian na magaling kumanta. Wow! Hindi, gawa yung masipag kasi tamad man ako. Ano, magaling maghugot. Tapos, masunurin sa alinga. Kasi maasahan. So, kanino ka uuboto talaga? Sa akin o kay Kuya Edo? Kay, ano, kay Erica o?
Wala. Kay Kuya Edo?
Aw, sakit! Ba't kay Kuya Edo?
<laughs>
Ang sakit naman. Ang goo talaga ni Kuya Edo. Ba't kay Kuya Edo ka unang boto? Siguro, oh, crush ko ako, no? Gusto niyo, oh, sa'yo na lang ako.
Meron.
Vlog niya.
Ay, naku. So, sino nga ang mas matimbang? Ako o si Kuya Edo o kay Erika? Kasi kung si Kuya Edo ang gagaling niyo, ibig sabihin, crush niyo ko. Eh, pero kung ako yung...
Kala ko may Francine ba yun?
Ay, naku. Bakit na binabanggit? Maririnig na yun.
Hala ka, nabababae ka pa.
Sana naman na ako ang babae ko. Madami na nga ako nag-babae.
Dapat sa kanya ka lang, hindi ka naghahanap ng iba.
Ah.
Mm-mm.
Ang gusto ko lang naman ko kasi yung ano, yung makaano ng madaming <laughs> madaming babae kasi
Kaya
Ay!
doon lang daw ako, doon ako sumisikat ay.
bakit?
Grabe naman.
Oo.
Dapat iisa lang.
Oo, isa lang.
Parehas ka naman rin mo.
Pero ang importante talaga sa ano, pag-aaral ko.
Parehas ka naman rin.
Grabe, mas bata ka oo sa akin, pero ang isip ko, matured. Eh, ako, isip bata pa rin ako hanggang ngayon.
Nagulat ka eh.
<laughs> Grabe talaga, ano natin, makabalitaran tayo ate, no?
Nakuha mo? Nakuha mo?
Mas matured, ano, ikaw, oh, mas matured yung utak mo kasi kahit na bata ka, masipag ka, tapos kayo magtrabaho.
Hanap ka ng video na re-react mo. Type ka sa YouTube, funny haircut.
Eh ako, ang ginagawa ko lang, oh, laro.
Yung mga funny haircut.
<laughs> Nakakaya mo ba talaga mag-take?
Ha?
Eh, tutulungan na ito ate, ano, ate Ikay.
O, tapos na po.
Ay, ate Ikay na ate.
Hindi ba?
So, masasabi ko lang o sana kung ano ang, ay, tama, kahit sa akin ata at to. Eh, ikaw naman yung Diyosa eh. Ay, ano, ate Daya, ano o yung masasabi, ano o yung masasabi niyo sa Kalingap?
Urong mo na, bro. Urong mo. I-forward mo. Ayan.
So yun po, iuurong po natin yung video kasi humahaba.
Kasi medyo, ano po, puro kay Arjun naman po, ano.
Puro na lang.
<laughs> Natatawa na lang tayo kay Arjun, kaya urong natin kay Arjun.
Oo.
<laughs>
Puro lang pa tawa si Arjun ay. <laughs> So yun po, urong po natin.
Eh, sige, urong po bro. Doon sa nag-ano si Dara. Naglilinis. Doon maganda eh, yung part na naglilinis niya.
Saan ba yun?
Ayan, yan. Hindi pa, hindi pa.
Puro na pala Arjun.
Yan, yan. Okay dyan. Maganda yung interview ni Kalingap Rab.
Grabe, galing ni Dara maggamas, oh.
Marunong ano? Marunong.
Yung mga kalingap, ito ang lugar nila Dara.
So yun po, marunong talaga si Erica sa
Marunong siya maggamas, no?
maggamas.
Ganyan din ako maggamas eh. Tinatabtab lang ng ganun damo.
Oh, minsan.
Pagka naglilinis ka sa bukirin o kaya sa mga paligid ng bahay ng madamo, tinatabtab mo ng ganun. Parang marunong siya maggapas, no?
Oo.
Marunong din siya siguro magapas.
Marunong siya sa bahay, sa bundok. Ganyan talaga yung ginagawa namin noong bata pa kami. Kasi noon hindi ako mahilig magtambay noon sa mga bundok-bundok eh. Sa bahay lang talaga ako tumutulong sa magulang. So yun po, panoorin po natin.
Ito naman po yung pinagtaniman nila. So, ay mga kalingap, may bibigay po tayo kay Dara, pinabibigay po ng sponsor. Hindi ko po dala yung notebook ko. Ayan, pasensya na po. Pero 5,000 po yung pinabibigay niya. And banggitin ko na lang po sa sunod na vlog, ano po, kung sino man po yung nagbigay. Ayan po. Thank you so much po sa buting sponsor natin nagpabigay ng 5,000 para kay Dara. Ayan.
Daming sponsor, no?
Dara, may bibigay ako sa'yo.
Ang daming sponsor.
So yun po, ay ang daming sponsor pala ni Dara. Maraming maraming salamat po sa mga
Pasalamatan muna natin yung mga sponsor.
pasalamatan po.
Pasalamatan din natin ang Team Kalingap, no bro? Pasalamatan mo.
Wow, oo nga pala. Pasalamatan ko po muna ang Team Kalingap, si Kalingap Rab, at syempre sa pamumuno ng Kalingap si Kuya Val Santos Matubang at si Ate Edna Vlog. Siyempre po at sa lahat ng mga charity vlogger sa Pilipinas at sa buong K-Boys, buong Kalingap po. Siyempre, supportahan po natin silang lahat. Siyempre, maraming salamat po. Tuloy po natin yung video. At siyempre si Kuya Barbero TV, supportahan po natin. At please support po. Salamat po. Tuloy po natin yung video.
Magagamit nyo dito sa inyong bahay. O, Dara. Yan mo na.
Wow.
Tago mo yun, ha?
Salamat po. Thank you po Kuya Raben sa mga Team Kalingapan, kay Kuya Balan, kay Tita Edna. Maraming maraming salamat po sa nag-sponsor at sa mga viewers at sa nagbibigay ng mga ito, mga ano. At sa grocery po, maraming maraming salamat po.
Ayun. Ayun mga kalingap. Bigay po ng sponsor kina Dara. Ayan. Salamat po sa tumutulong sa magkapatid na ito kasi sila din po talaga yung sobrang kailangan din po ng tulong kasi yun nga po, silang dalawa lang dito.
Kuya Robin. Kuya Robin. Hindi Bicolano.
Ano po? And yung iba naman pong beneficiaries natin, kasama naman po yung kanilang magulang, di ba? Kaya ito po, ay sipag naman ni Bea, oh. Kaya ito po yung isa sa mga tinutukan natin, si Dara. So, ayan. So, Dara, maano na rin kami, Dara, ha? Ingat.
Ay, sige po.
Ingat kayo dito ang dalawa ni Bea. Ito ka, Bea. Ayan.
Ingat kayong dalawa dito ni Bea. Pag may kailangan kayo, text mo lang kami. Ano? Ayan.
Grabe ano ang post mo bro?
At may number naman ako sa inyo. So,
Sabi ni Kalingap Rab, pag may kailangan kayo, e-text lang daw sila.
Oo. Yun po.
ayun po mga kalingap, thank you so much po sa inyo lahat.
Wala yung sabihin ko.
Ayan, sa mga sponsors, kay Sir Jun A, thank you. Sa Koos, kay Ninang Marilyn Pablo,
Nagulat ako sa'yo, hindi ka nagsalita eh. <laughs>
Nawala sa'yo.
at sa lahat po ng mga nag-sponsor, hindi ko na po maisa-isa, pero sobrang thank you po.
Hindi ko naririnig yung sinasabi mo.
Siyempre, huwag natin kalimutan si Kuya Bal. Yan, ang ama ng Kalingap, kung saan nagmula po ang buong team Kalingap. So, ayan, madilim na naman. Kailangan nyo nang mag
Hanggang dito na lang po yung video natin. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa aking YouTube channel, si Kuya Barber TV, at kay Kalingap Rab, at sa lahat ng mga viewers po. Pinaka number one ng mga viewers sa mga sponsors. So, papasalamatan po natin si Kuya Ruben. Siya po yung nag-scout kay Dara. Kaya nakilala natin si Dara. Suportahan po natin si Kuya Ruben Indiano Bicolano. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga suporta at sa mga susuporta pala. Sa mga hindi pa po nakapag-support sa aking YouTube channel, please support po para kung sakali man po na lumaki naman yung sasahurin natin sa YouTube ay ibabahagi po natin siya kay Kalingap Rab para makatulong din po tayo sa mga beneficiaries ni Kalingap Rab. So yun po, maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po. Bye-bye.